May Pasko dira ninyo, mga kagwang. Una-una man. Karon di ay ato na gay tiwason niya atong manok dire. Kay hapit na gay mapanos niya atong video dire sa album ba. Naloko na.
Atong manok di ato na siyang giandam, mga kagwang, kay pastada na ta diri sa atong kuan ba. Wisto na to sa una.
Ay oh God, aw dili na pud nato angay ni dugayan, mga kagwang. Ato na ni siyang sugdan. Aw gitadtad ang alright na manok na to dire. Aw, wala po siya kalisod og tadtad dire kay kutsilyo may gamit. Ato ra pong sabton, mga kagwang. Wala na po dugaya sa mga pugi ug pangahoy ane. Bali-bali ra ko tas daplin pormaha ba. Ani kay ni, mga kagwang, masabugat na kaayo. Pagkaidaran makadagko kay ni atong mga tiyan, mga kagwang. Ana kay na siya, alright. Sad boy pud kayo si Mix mo oh, kinsa kay gawa yan eh. Ah, pero okay ra na madara nagkaon unya. Bitaw bitaw bitaw. Aw sugdura na yun nato. Kalitan sinig magic magic. Makaingon kay ka. Aw inani kay ni siya kaabtik, mga kagwang, basta sugnod na gani isgutan na tirada na ni siya. Sabi kay ning tawanan ni makaakit kini mga bayon. Loko na. Basin mangayo mo, mga kagwang, chatter ra man ni siya. Wala pod kapalupig ning usa apa namin gini siya maayo bisag wala. Mo ni model siya nangan, mga kagwang, kung wala mo kay baw. Model ni siya gaso, di ba? Wala pa kay nagi whole body face ri makita dira. Awa na gayon. Easy na lang na to na. Kay nisiga naman na siya, mga kagwang, aw ato sa na siyang pasagdaan. Labay sa ko, alright. Naloko na, may artista pala. Uhaha.
X ang gin X ang gin.
Ato na pong timplahan ni atong manok, kagwang. Wala mo kay ba unsaon no to ni ato ni siya sugbaon. Kay murag lami-lami na po ni siya ba. Sige ra man pud tag adobo man pod, nabuong na tag adobo ni pormahan eh. Timpla man gani ka lima ka sachet kay na siya. Unya pakalitan sa limonsito. Aw mang inasal may lasa ni ron. Wala kay mo kabalo nga abdi kay ni sila manggiluto. Sa kaon na gihisgutan awa na kay dugayan. Mangyanlan na mo kusinero dira, mga kagwang. Ah, tawagi lang may dire. Muhugas man pud ni sila lima ka planggana nga plato. Human tog timplada dira, mga kagwang. Murag mingaw-mingaw naman, ah, dili to ni angay dugayan. Ah, music sa tadiriya. Tae.
Habang tumutunog ang gitara sa akin, makinig ka sana. Dumungaw ka sa bintana na parang isang harana sa awit na aking sinulat ko kagabi. Huwag sanang magmadali at huwag kang mag-atubili dahil kahit na wala akong pera, at kahit na butas sa aking bulsa, at kahit pa maungko'y kupas na, at kahit na marami diyang iba, ganito man ako, wala ka sana sa aking simpleng tao. Ikaw ang lagi kong dalangin. Pagyayabang ko lang sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako.
Sana sa akin, simpleng tao na umaasa hanggang ngayon.
Ikaw ang lagi kong dalangin.
Hindi mo naman kailangan pang sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di na muli pang dadaloy ang luha. Pupunasan ang pusa, di kailangan mangula. Kahit pamasahe lang ang palagi kong dala upang makasama ka. Kapag nakikita ka, lagi kang aalalayan. Kahit ano man ang iyong mga ibinubulong, malalim pa sa balon. Ito lamang ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, simpleng tao na umaasa hanggang ngayon.
Maniwala ka sana sa akin, Ikaw ang tangi kong dalangin.
Kay Spider-Man o kay Batman, kay Superman o Wolverine, kahit hindi
Aw, kay nauman naman kagwang, angaon na ta. Mia, uy.
maintindihan, baka sakaling pansinin. Ganito lang ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo ay ang pag-ibig ko sa iyo.
Maniwala ka sana sa akin, Ikaw ang lagi kong dalangin.
Ito'y totoo, wala nang iba, ikaw at ako lang ang nasa isip at panaginip. Pag nakikita ka, sasabihin ko'y nawawala. Ikaw na nga ang dahilan kung bakit nasulat ko ang tulang. Kahit kanino ay aking maipagyayabang. Minamahal kita, subalit tanggapin mo sana kahit ganito lang ako, simpleng tao.
Salamat sa pagtan-aw kagwang, love you. Mwah.